Pass muna tayo sa tutorial mga boss idol, magbibigay lang muna ako ng idea. Ito pala ay steering column ng T V S King at tinanggal ko na yung housing dito ng ball race bearing. Ito naman yung kanyang lumang ball race bearing mga boss idol. Makikita natin dito sa kanyang lumang housing ng ball race bearing, may mga tama na po yan na tinatawag nating bulitas at dyan po nag-i-stack up yung bulitas ng ball race bearing. Tignan naman natin yung bagong housing ng ball race bearing. Wala tayong makikitang malalim na bahagi dito. Yung mga malalim na bahagi mga boss idol, no? So yan yung nagiging dahilan kaya nag-i-stack up yung manobela natin. Kaya tayo nakakaramdam na mahirap iliko yung manobela natin. Dahil dyan po lulubog yung bulitas natin pag inikot na natin yung manobela. Check naman natin dito sa pantaas na bahagi ng housing. So ganun din siya mga boss idol, may tama na rin siya. Paalala lang mga boss idol, no, pag hinayaan natin na ganyan yung ball race bearing natin, pwede po mag-stack up yung manobela natin habang tayo ay nasa kurbadang daan at mahihirapan tayong ituwid yung manobela. Mostly nangyayari po ito sa T V S King. Dalawang set po yan, pang taas at pang baba. So yung baba lang yung kadalasang nasisira. At pwede tayong maaksidente pag tuluyan nang nag-stack up yung manobela natin.